Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang kapuso actor na si Rob Gomez at si Herlene Budol. Kumalat na kasi ang mga palitan nila ng mga masisela na private messages kung saan mababasang may nangyari pala sa kanilang milagro. Ang screenshots ng mga private messages na ito ay kumalat at pinagpipiestahan na ngayon sa social media na naglalaman ng mga masisela na pribadong ganap sa pagitan nila Rob Gomez at Herlene Budol. Nanggaling ang mga ito mismo sa Instagram account ni Rob Gomez. At uh, hindi lang mga screenshots na mga private messages nila ni Herlene Budol ang ipinost mula dito, kundi pati private messages nila ng isa pang babaeng nagngangalang Pearl Gonzales. Makikita naglalaman din ito ng mga masiselan na ganap sa pagitan nila Rob Gomez at isa pang babaeng nagngangalang si Pearl Gonzales. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlong babae. Makikitang ipinost din ng account ni Rob Gomez ang isa pang screenshot ng private message nito kay Bianca Manalo, kung saan nag-uusap ito na magkikita sila dahil hindi daw kasama ni Bianca Manalo ang kanyang partner na si Senator Gatchalian, kaya nais itong makipagkita kay Rob Gomez. Hinala ng mga netizens, ang partner ni Rob Gomez na si Shaila Roberta ang nagpost ng mga masiselan at pribadong messages na ito ni Rob Gomez sa iba't ibang mga babae na sina Herlene Budol, Pearl Gonzales at Bianca Manalo. Hinala ng mga netizens, maaaring ginamit daw ni Shaila Roberta ang account ni Rob Gomez at nang madiskubre nito na may nagaganap sa kanyang partner na si Rob Gomez at sa iba pang mga babae, ay ipinost niya ang mga private messages na ito gamit ang account ni Rob Gomez. Si Shaila Roberta ay partner ni Rob Gomez kung saan meron silang isang anak. Nito lamang mga nakaraang buwan, isiniwalat pa ni Shaila Roberta ang di umano'y pananakit sa kanya ng kanyang partner na si Rob Gomez at sa pambababae daw rito kahit pa na may anak na sila. Ngunit humingi naman ng tawad si Rob Gomez kay Shaila Roberta at kalaunan ay nagkabati na rin sila. Magkasama sila Rob Gomez, Bianca Manalo, Herlene Budol sa teleserye nilang pinagbibidahang Magandang Dilag na napapanood sa G M A seven. Kaugnay nito, wala pang inilalabas na pahayag sina Herlene Budol, Bianca Manalo at Pearl Gonzales tungkol sa issue. Narito naman ang reaksyon ng mga netizens sa issue na inaakusahan ngayon nila si Rob Gomez ng cheating, si Rob Gomez ng panloloko sa kanyang partner na si Shaila Roberta.